Magandang hapon and welcome to Mickey and Nick's Baby Shower! Ready-ready na ba kayong malaman kung ano ang gender ni baby?
Yes! Ready na kami!
Okay, sino ang team boy? Shout and clout naman dyan!
Baby boy!
Ayan!
Baby boy!
Ang lakas sa pakalakas. Pero, papatalo ba ang team girl? Baby girl! Wow, malakas din. Talagang hindi rin naman papatalo ang team girl. Okay, tanungin na muna natin ang ilan sa ating audience. O ikaw, what's your name?
Hazel, kapatid ni Ate Mickey.
Hazel. Eh, bakit girl nga pala ang hula mo?
Dahil ang blooming ni ate at ang kasabihan kapag blooming ang nagbubuntis, girl daw ang nasa tummy!
Eh, sure ka na ba dyan?
Final answer!
Woo! Okay, team girl si Hazel. Ayan, tanungin ko naman itong si Daddy. Malakas ba ang Lola's instinct? Tay, bakit baby boy ang hula mo?
Malakas ang kutob ko na lalaki dahil lumakas kumain si Mickey. <laughs>
<laughs> Grabe ha! Lumakas ka daw kumain, Miss Mickey. Totoo ba?
Grabe ka, Tay! Parang sinasabi mong tumaba ako. <laughs>
Okay, ikaw naman, Miss Mickey. Eh, bakit baby girl ang kutob mo?
Behave kasi siya sa tummy ko. Hindi gano'ng sumisipa.
Ayan na, Team Boy! May chance pa kayo magpalit ng vote nyo, ha? Ayon kay Mami Mickey, girl daw. Totoo kaya ang mother's instinct? Okay, tanungin naman natin tong si Daddy Nick. Bakit naman Team Boy?
Kasi ako ang pinaglilihian ni Mickey. Kaya malakas kutob ko, boy yan. At kamukha ng daddy.
Okay, pwedeng-pwede ha. Ang mananalong team ay mayroong gift at bubunot tayo ng isang lucky winner sa makakahula at makakatanggap ng tumataginting na 3,000 pesos! Woo! 3,000? Parang gusto ko rin makihula, ha? <laughs> Pwede po ba akong sumali, Mami Mickey, Sir Nick? <laughs> Team girl po ako! <laughs> Okay, ready na ba kayo? At the count of 3, Mommy Mickey will pop the balloon, okay? Ready? Let's go, guys!
1, 2, 3!
1, 2, 3! Guys, it's a boy! Congrats, Team Boy!
Yes! Tama ako ng hula! Woo!
May junior ka na, Sir Nick! O, ano masasabi mo?
Thank you, Lord! Sobrang saya ko! May kalaro na ako agad! <laughs>
Mukhang malungkot ang team girl at si Miss Mickey. <laughs> Di bale, gawa na lang po ulit kayo. <laughs> Any message po, Mommy and Daddy?
Gusto talaga ni Nick na boy ang panganay namin. Ako naman, kahit anong gender, basta healthy. Kaya happy ako na natupad ang prayers ni Nick.
Oh, once again, it's a boy. And congratulations to Mommy and Daddy. Ngayon naman, ay bubunot tayo sa Team Boy ng mananalo ng tumataginting na 3,000 pesos. Okay, Sir Nick, bunot ka na po. Ito na, nasa kamay ko na. <laughs> And the winner is Jose! Wow, congratulations po, Sir Jose! Again, thank you for coming to Nick and Mickey's baby shower.
Honey, bakit ngayon ka lang? 12:00 na.
Oh, Han, ba't hindi ka pa natulog? Sabi ko naman sa'yo, huwag mo na akong hintayin at may overtime.
Hindi kasi ako makatulog kapag wala ka. Bakit kasi napapadalas ang pag-OT mo?
Ang daming tanggap ngayon sa talyer, Han. Hindi ko naman pwedeng tanggihan at kailangan natin ng pera. Magkakaanak na tayo.
Han, ano sa palagay mo? Uwi muna kaya ako sa Bicol.
Ha? Bakit mo naman naisipang umuwi sa Bicol? Paano naman ako? Ang layo ko sa inyo ng ano ko.
Namimiss ko kasi yung sariwang hangin sa Bicol. Kapag 8:00, tahimik na mga tao doon. Higit sa lahat, maasikaso ako ni nanay at tatay. Sige na, Hon, please. Kahit mga 2 buwan lang. Tapos sa 8 buwan ko ng pagbubuntis, dito na ako sa Maynila hanggang makapanganak.
Sigurado ka ba dyan? Gusto mo talaga akong iwan? Han, baka may tampo ka sa akin.
Wala, Han. Promise. Sige na, please. 2 buwan lang.
Ay, o sige Han.
Talaga? Pumapayag ka na?
Yes Han, ang kulit ha.
Yay! I love you!
<laughs> I love you too. O, sige na.
Nay! Nay, gising! Naiihi ako.
Inaantok pa ako, anak. Sa Arinola ka na muna umihi.
Si nanay talaga. Sige, ako na lang. Kaya ko na to. Bakit kasi nasa labas ng banyo? <gasps> Ano yung tunog na yun? Baka guni-guni ko lang. Ano yung ik-ik-ik na yun? Nay! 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 Nay!
Mickey, anak! Anong nangyari?
Nay! Pasok na tayo, bilis!
Ay, Mickey, mag-ingat ka, anak! Ano bang nangyayari sa'yo?
Anong nangyari? May magnanakaw ba?
Ano bang nakita mo, anak?
Dito lang muna kayo. Mukhang may magnanakaw nga. Aba, at nasa bubong pa! Bumaba ka dyan! Baba!
Nay, natatakot ako.
Ano bang masakit sa'yo? Anong nakita mo?
Baba! Pusa lang pala. Ayos na. Wala na. Malaking pusa lang yung nasa bubong.
Sigurado ka ba, Homer? Kung pusa lang pala, eh bakit nangangatal si Mickey sa takot?
Nay, may narinig po akong malakas na parang pagaspas ng pakpak tapos.
Tapos ano pa, anak?
Nay, may narinig po ako ang sabi, ik-ik-ik-ik-ik.
Ay, naku, anak. Tiyak akong tiktik yan. Homer, naalala mo nung nagbubuntis ako, di ba? May tiktik din.
Naku, anak. Mukhang mali ang desisyon mo na umuwi dito. Mabuti pa, ay hahanap ako ng buntot ng pagi sa manggagamot bukas na bukas din.
Buntot ng pagi? Ano po yun, Tay?
Pangontra iyon, anak, sa aswang, para hindi ka lapitan. Ang tiktik ay hindi magandang senyales, lalo pa at buntis ka.
Dear Love, labis ang aking pangamba ng gabing yun. Ang sabi ng aking ama, kapag daw rinig mo ang huni ng tiktik na malayo, ibig sabihin, ito ay malapit na sa'yo. Ngunit kung naririnig mo naman ang huni sa malapitan, ang ibig sabihin nito ay malayo ito kaya't mas lalo kong kinilabutan. Dahil nang marinig ko nga ang huning yun, ay nasa malayo na, na ang ibig sabihin ay papalapit na ito sa akin. Minabuti kong hindi nabanggitin ang pangyayaring yun sa aking asawa para hindi na din siya mangamba. Tutal ay nakakuha naman na ng buntot ng pagi si tatay mula sa manggagamot. Nakasabit ang mahaba at patulis sa dulo nito sa pintuan. Sana ay hindi na nga muling maulit pa ang naging karanasan ko ng gabing yun. Hindi ako makapaniwala na may katotohanan palang istorya ng tiktik hanggang sa ako na mismo ang nakaranas nito.
Anak, matulog na tayo.
Nay, hindi pa po ako makatulog at wala pa ang tatay. Paano kung balikan ako ng tiktik?
Mamaya pa ang uwi ng tatay mo at nasa lamayan. Huwag ka nang matakot, anak. Hindi ka na dapat pang mangamba dahil may proteksyon na laban sa tiktik. Hindi ba't nakasabit na nga sa pintuan ng buntot ng pagi? Para mas lalo kang mapanatag, ay magdasal ka bago matulog.
Sige po. Nay? Diyos ko, andito kayo ulit ang tiktik. Nay! Nay, gising!
Ay, anak.
Nay! Paparating na yung tiktik!
Ay, teka! Teka, kukunin ko ang buntot ng pagi!
Nay! Nandito na siya!
Eh, huwag kang matakot, anak. Hawak ko ang buntot ng pagi. Ipikit mo lang ang mga mata mo.
Nay! Ang anak ko!
Huwag mo tong tingnan. Diyos ko! Ang dila ng tiktik lumulusot sa ating bubong!
Anong gagawin ko, Nay?
Subukan mong lumapit! Ihahampas ko sa iyong buntot ng pagi! Matakot ka dito! Puputulin ko yung dila mo kapag hindi ka umalis!
Dear Love, masaya ako na naipanganak ko si Nikki ng malusog at maayos ang pareho naming pangangatawan sa kabila ng aming naging karanasan. Tunay nga na may mga kwentong hindi ka panipaniwala, lalo na kapag hindi mismong ikaw ang sangkot. Bukod sa taimtim na panalangin, ay buntot ng pagi ang aking naging sandata para malabanan at maiwaksi ang anumang masamang binalak sa akin ng tiktik. Marahil sa iba, ito ay katang-isip, isang kwentong gawa ng may malikot na kaisipan. Ngunit sa tulad kong nakaranas at nakaligtas sa panganib na dulot ng tiktik, ito ay may katotohanan.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>